Man tayo, ano man tayo, all of us are sinners. All of us are weak. All of us are not worthy. But Jesus emptied Himself. He emptied Himself para magkaroon ng puwang sa puso ni Kristo tayong lahat. Na si Kristo ay tinatanggap ang bawat isa sa atin. Now, atin lang itong matamasa ang sinasabi ni Kristo, ang isa sinasabi ng Ebanghelyo, kung tayo'y marunong magpakumbaba.
Amin, Panginoong Hesukristo.
Ngayon ang ikatatlong linggo ng paghihintay. At ngayon ang pangalawang Misa de Gallo. Ipinaalala sa atin na tayo'y magalak habang naghihintay tayo, sapagkat malapit na ah, mismo ang pagdating ng Panginoon. Tinawag tayo na maghanap ng ating kasiyahan sa presensya ng Panginoon, hindi sa mga kaganapan, pangyayari, o sa sitwasyon sa mundo nating ginagalawan. Ang Pasko na mabig, mabigyan natin ng pinakamalalim na kahulugan. The world tell us, or the, ang mundo ay sinasabi kung ano ba ang kahulugan ng Pasko. Para sa mundo, it means that we have the beautiful preparation in our physical, lalo na dito sa simbahan, sa ating pamamahay, sa ating sarili, to have and to own something materially na masabi nila na maganda ang regalo na natanggap ko ngayong Pasko. And that's the world tell us that in order na mabigyan natin kahulugan ang kahulugan ng Pasko. Pero sa ating Ebanghelyo, pinaalalahanan tayo kung ano ba ang kahulugan ng Pasko. Ang sabi ng Ebanghelyo, katulad sa pamumuhay ni Juan, na ang kahulugan ng Pasko ay hindi lamang sa palamuti, kung hindi sa physical, kung hindi, hindi ito ang ating preparation pang physical, kundi we need to prepare and we can make a very deep relationship with God na maaari tayong magpakumbaba sa ating puso, sa ating sarili, para mabigyan natin ng kahulugan ang Pasko, dahil ang Pasko ay ang pagsilang ni Kristo.
We can define Christmas if we allow God to be born sa sabsaban. Saan yung sabsaban? Nandito sa puso natin. Now, ang tanong, kung si Juan ay tinanong ng mga Parisiyo, mga Levita, ano ang masasabi mo tungkol sa iyong sarili? If we try to translate this context from the Bible into our personal life, tinatanong tayo, ano ba ang masasabi mo tungkol sa iyong sarili? Kung sakaling si Kristo ang nagtanong sa iyo, ano ba ang masasabi mo? Marami tayo ngayong mga kabataan. Tanungin natin sila ngayon. How can you describe yourself in front of Jesus who is asking us? Sino ba tayo? Have we tried to look inside us, or we are trying to give meaning our life outside of ourselves? When Saint Augustine tells us, love and do what you will, hindi ibig sabihin, kung tayo ay mga kabataan ngayon, gagawin ko kung ano yung kagustuhan ko. Hindi. Saint Augustine tells us, based on his experience, nakita niya ang Panginoon hindi lamang sa, sa outside ng mundo ng ginagalawan niya. Kung makikita natin ang mundo ngayon, kung ano ang gusto ng mga kabataan ngayon, ano ba ang mga gusto ng kabataan ngayon? Marami. Na magkaroon ng iPhone, na makapaglaro ng M L, online games, na ano pa? Na makapag-date, na gusto kong i-date si, si ano, ano pa? Marami. Remember, the second reading tells us, in order na tayo, inanyayahan tayo na we need to prepare ourselves, na magiging magalak tayo sa paghihintay ng Panginoon. Paano? Anong sinasabi dito sa pangalawang pagbasa? That we need to prepare ourselves.
And most cases, right now, anong ginagawa ng ating mga kabataan? Pinaanyayahan tayo na hindi lamang kung anong kagustuhan natin ang dapat nating gawin. But, sad, very sad, na kung ano ang kagustuhan nila ay yun ang mangyayari. Na kahit ano ang sinasabi ng magulang, ay hindi nila pinakikinggan. And this is the true situation in our society ngayon. Maraming kabataan na nagiging buntis, early pregnancy. It's because dahil ito yung gusto nila na magkasama palagi. Remember, pag bata pa, napakainit ng tentasyon. These are situation in our world today. At hindi natin hintayin na mangyari sa buhay natin. Enough na yung sitwasyon, yung experiences ng iba na nakita natin na hindi mabuti. Kaya we should, we should put it as a light. Yung mga nangyari, experiences ng iba, it is a light that give us to lighten into our path para maliwanagan tayo, para alam natin kung saan yung totoong daan. Hindi tayo na tayo lay kung anong gusto natin na tayo'y maglalakbay kahit nasa dilim tayo. Pinanyayahan tayo sa experience ng iba na nakikita natin na hindi wasto. And this is the light to help us, to guide us kung ano ang dapat natin gawin sa buhay natin. We are the future of our world today. Huwag nating hayaan na magiging ikasasama ng ating kinabukasan ang mga pangyayari kung ano lang ang gusto natin. Ang mga magulang natin ngayon ay pinaanyayahan sa ating unang pagbasa na tayo'y magalak sa paghihintay. Ang tanong, nagagalak ba tayong maghintay sa Panginoon kung nakikita natin ang ating mga anak na tapariwara? Nagagalak ba tayo kung nakikita natin yung asawa natin that they are not unfaith, they are faith, unfaithful to your relationship? Hindi. Pero kahit paman, ang unang pagbasa ay inanyayahan tayo na magalak, to embrace anuman ang sitwasyon na ating, sa ating paglalakbay. Sometimes, itong mga pangyayari sa buhay natin is a result and consequences of our wrong decision. Parents, have you done your responsibility to your children? Have you done your responsibility to your family?
Inanyayahan tayo para magiging magalak tayo sa paghihintay ng Panginoon. Tingnan natin na may liwanag. Ang liwanag ni Kristo ang gagamitin natin para sa huli ay magalak tayo na kahit nagkamali tayo pero may kababaang loob. Dahil maranasan lang natin ang kagalakan kung tayo'y nagpakumbaba. Sa ating pagpakumbaba, tinitingnan natin ang sarili natin. Kung sino ba tayo sa harap ng Panginoon. Because the world tell, tells us kung ano ang dapat nating gawin. In the world that education offered to us, it is very proud na mag, matanggap natin yung mga rewards, achievements, medals, plaque, or certificates. Some of the priests, nagalak sila dahil ang dami na nilang selyo sa kanilang pangalan. Meron ng doktor, doctor of management, at ano-ano pa. Pero that is good, no? In order for us to become fame, in order for us na magiging sikat. But our gospel reminds us, katulad ni Juan, na tayo'y magiging magpakumbaba. Tinatanong siya dahil sa kanyang mga ginagawa, nagiging fame si Juan Bautista. Alam ng ibang bayan kung sino siya. Siya ay nangangaral, siya ay nagbibinyag. Nung tinanong siya kung sino ba siya, ang sabi ni Juan, ako'y hindi karapat-dapat kahit to untie sa kanyang sandalyas. I am not worthy. I- kung i-translate natin ito sa sarili natin, sino ba tayo? Are we worthy to face the Lord sa mga background na ginagawa natin? But remember, sino man tayo, ano man tayo, all of us are sinners. All of us are weak. All of us are not worthy. But Jesus emptied Himself. He emptied Himself para magkaroon ng puwang sa puso ni Kristo tayong lahat. Na si Kristo ay tinatanggap ang bawat isa sa atin. Now, atin lang itong matamasa Ang sinasabi ni Kristo, ang isa sinasabi ng Ebanghelyo, kung tayo'y marunong magpakumbaba, we need to empty ourselves. Alisin natin ang puot at galit sa puso natin. Tingnan natin kung meron ba tayong mga taong hindi natin pinatawad. Dahil katulad ni Kristo, na He empty Himself para may puwang, may lugar sa puso niya tayo. Kailangan din natin tingnan ang loob natin, ang sarili natin, kung may puwang ba sa puso natin ang mga taong galit, kagalit natin, or galit sa atin. May puwang ba sa puso natin ang mga tao na hindi natin pinatawad? Kailangan tayong magpakumbaba para sa ating paghahanda ay maranasan natin ang kagalakan na sinasabi ng unang pag-ebanghelyo. At we need to take care of ourselves with moral aspect na tayo'y mamuhay sa katotohanan, tayo'y mamuhay sa kabutihan, na gumawa tayo ng kabutihan para magiging magalak tayo and we are worthy to prepare ourselves and to wait Jesus to come into the straight into our heart dahil may puwang si Kristo sa puso natin, dahil tayo'y nagpakumbaba. Sana maisip natin na tayo'y ginawa tayo ng Panginoon para magiging instrumento, magiging liwanag. Sa pagsindi natin ng pangatlong kandila, ang kulay rosas ay nagsisimbolo ng kagalakan. Sana tayo din, as we prepare for the coming of Jesus, we become the light to other person to guide them, lalo na sa pamilya natin. Yung mga magulang ay magiging ilaw ng kanilang mga anak na naggagabay sa kanilang mga anak para sa kabutihan at para for the future of their children. Sa mga anak, para magiging ilaw din tayo, sana marunong tayong magpakumbaba at tingnan natin ang sarili natin bilang magiging ilaw para sa mga taong nakapaligid sa atin. Sana marunong tayong rumespeto at magmahal sa mga magulang at nakakatanda sa atin. Dahil si Kristo ang ilaw, He set Himself as a good example. And we need to imitate Christ sa pagpakumbaba niya. Pinadala niya ang propeta, si Isaias, si Elias, si San Juan Bautista, na magiging karapat-dapat that we need to imitate their virtue.
Para magiging makabuluhan ang ating Pasko. Hindi lang natin itutok yung focus natin kung ano yung mga material things na dapat nating makamtan, kundi tingnan natin ang ating sarili na magiging makabuluhan ang Pasko dahil nagpakumbaba tayo and we let Christ live. At we let Christ na isilang dito sa puso natin, na ang puso natin ay nagiging sabsaban di, do, kung doon na isinilang ang ating Panginoon. Sa ating pagpatuloy ng ating misa, gawin natin ito, itong intensyon na tayo'y magiging ilaw sa ibang tao, magiging instrumento at ilaw sa ibang tao na namumuhay sa kadiliman. At dahil sa ating pagpakumbaba, we let Christ to use us as an instrument para magiging makabuluhan ang ating Pasko. Amen.